Ayun guys, ito nakakita tayo ng nakatigil na jeep ito. Kasi kanina, galing tayo kanina ng Baclaran. Bali, wala tayong nakita eh. Bali yung iba, hindi pa siya naka-follow or naka-subscribe pala sa YouTube. Yan, tatanong natin si Kuya. Ayan, nakaparada. Nakita ko eh, napansin ko to. Kuya, kuya, alam mo yung namimigay ng radyo sa Facebook? Ako yung namimigay ng car stereo sa ano eh, sa Facebook, sa mga group. Kumbaga kuya, pwedeng tingnan natin yung cellphone mo. Pag naka-follow po doon sa Facebook ko, pwede kayong bigyan ng radyo. Sige po, type nyo po yung pangalan ko. Bali, Marlon Pilar po. Marlon Pilar. Kasi baka sakaling meron kayo eh. Kasi kanina pa ako naghahanap sa may Baclaran, wala eh. Bali, ano eh, baka sakali. Yan, tayo sa Facebook ko mismo. Ayan, si Kuya, naka-follow si Kuya. Ayan, subukan natin naman sa YouTube. Yan. Bali, kuya, ano, sa YouTube naman po. Sa YouTube. Type nyo naman po, Bayani Ko TV. Oh, Bayani Ko TV. Ayan, tingnan natin kung nakaano si Kuya. Ayun, si Kuya, naka-subscribe si Kuya. Ayan. Naka-subscribe si Kuya. Ayan, si Kuya, may free ano. Na-tiyempo natin si Kuya, nagpapahinga. Bali, bibigyan natin siya ng car stereo. Kuya, ano pangalan mo, Kuya?
Romulo.
Romulo, anong biyahe ko to, Kuya?
Alabang Baclaran.
Kukunin ko po yung ibibigay ko sa inyo. Ano, Kuya? Dali lang po. Okay, okay. Sige, Kuya. Dali lang. Ayan, bibigyan natin si Kuya. Ayan, bali, ano, anong biyahe ulit? Kuya, to, anong biyahe ng jeep mo?
Alabang Baclaran.
Ayun, Alabang Baclaran. Ayan, Kuya, ayan. Dito yung ating pamimigay sa'yo. Ayan, Kuya. Buksan lang natin. Bali, kanina pa ako nag-iikot, guys. Bali, si Kuya, na-tiyempo natin nakatigil. Ayan. Oh, ayan. Ayan, Kuya. Ito yung pamimigay natin car stereo sa'yo. Ayan. Ito yung pamimigay natin kay Kuya. Ayan, Kuya. Ayan. Sige, Kuya. Buksan mo. Tignan. Check mo muna, Kuya. Patong mo muna rito. Ayan. Sige, Kuya. Buksan mo muna. Ayan yung pamimigay natin kay Kuya. Ayan, oh. Oh, Kuya. Ayan. Sige, Kuya, para makita mo, ano. Buksan mo, Kuya. Ayan, yan yung pamimigay natin kay Kuya. Kuya, baka malaglag. Ayan. Yan, Kuya, yung mismong unit. Sige, Kuya, pwede mo pa, no, buksan. Ayan, Kuya, yan yung car stereo pamigay natin sa inyo. Ito yung pamigay natin kay Boss. Ayan, Audio Light. Tapos ito yung kanyang remote saka yung kanyang harness. Ayan, Kuya. Ayan, pwede mo na yung takpa, Kuya. Ayan, ayan na yung car stereo bigay natin kay Kuya.
Thank you very much.
Okay, Kuya. Kuya, baka may shoutout ka sa mga tropa natin, Kuya.
Shoutout sa mga kasamahan ko mga jeep driver dito.
Anong Anong mga gruta, Kuya, ulit?
Blue Jay.
Yung shoutout niya, Kuya. Ano masasabi mo, Kuya?
Okay na okay. Ayos. Thank you, ah. Thank you.
Okay, okay. Sige, Kuya. Salamat, Kuya. Ingat, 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 Kuya. Ingat ako, Kuya. Okay, okay, okay. Kuya.